Talaga bang magmamahal ang presyo ng mga airline tickets ngayong darating na Setyembre? At pakipaliwanag po yan. Salamat po.
Yung atin pong fuel surcharge ay add-on po ito sa base fare na binibili nating pamasahe sa airline, no? Every month po, nagbabago-bago itong fuel surcharge na tinatawag natin kasi nakabase po ito sa fuel price sa world market at ganun din po sa currency exchange. So, ngayon po, yung August, ang evaluation po natin yan ay noong June 10 hanggang July 9 na evaluation period. So pagpasok po yung para po sa September, ang evaluation naman po natin dyan ay July 10 until August 9, no? So yun po, yung lumabas po sa ating data, yung pong fuel price based on MOPS or Mean of Platts of Singapore, yun po yung ginagamit natin. And then yung average po na peso-dollar exchange rate for that period, tumaas po tayo ng level doon sa ating fuel surcharge.
Magkano pong maidadagdag niyan? Halimbawa po, eh, naka-avail kayo ng seat sale. Halimbawa, seat sale. Ngayon kasi, pag summer ngayon, sa, halimbawa na lang sa Japan, summer ngayon, medyo mura ang pamasahe ng eroplano. Pwede kang sumakay ng eroplano, budget airline, mga around 19,000. Ano na yan, round trip. Pag ipatutupad na po itong the fuel surcharge, magkano po ang idadagdag ng ating po mga kababayan na nais pong pumunta ng Japan?
Sir Aljo, medyo nag-skip po kasi tayo. Nasa level 4 tayo ngayon.
Okay.
Akyat po sa level 6. So, yung Japan po, medyo currently at 600 pesos po ang ating fuel surcharge.
Okay, nag-increase. Okay.
Aabot na po siya ng 949 pesos.
Yun ay dadagdag natin, 900 pesos.
Yes. Opo, opo.
So, depende yan kung gaano kalayo, ha? Yung bansa, yung destination ng mga biyahero, depende yan kung gaano kalayo.
Tama po.
Kung malayo, mas malaki ang surcharge.
Tama,
Halimbawa.
Tama, sir.
So example, biglang pinag-math si attorney. O, kunyari pupunta ka sa Amerika.
Amerika, ayan.
Ngayon, ang mahal nga ngayon eh. O sabihin mo na munang nasa $1,000. Magkano po yung idadagdag sa surcharge pag ganyan?
Okay po, nasa 4,322, mga ganyan.
4,000 pesos.
Ang idadagdag?
Pesos.
Yes,
pesos.
Pesos.
Ma'am, ha? Pesos po. Opo.
Okay. Malaki-laki rin ha.
Sa domestic naman po, attorney.
Sa domestic, sa domestic.
Okay, domestic flights. Magkano naman ang idadagdag ng isang Mr. Bendijo na bibiyahe ng Davao by September?
Ang Davao po, sir, nasa 598.
Ang idadagdag.
Opo, ang idadagdag.
500.
Oh, pero ma'am, pag ngayon ka bumili, for example, alam ko na magtataas sa Setyembre, pero ngayon ko binili, And then yung flight ko sa September, yung price ngayon, yun pa rin. Kung ano yung surcharge ngayon.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ang fuel surcharge po ay kung kailan natin binili yung ticket. So kung ano po yung applicable na fuel surcharge sa oras ng pagbili ninyo, yun po ang ma-apply na fuel surcharge.
Okay, pag bumaba ang presyo ng gasolina, hopefully, bababa din itong fuel surcharge at mga ilang araw po yan?
Gaano katagal?
Abot ba ng isang buwan? Attorney?
Opo, isang buwan po kasi yung evaluation period natin. Ito po yung ano ng fuel surcharge, no, na kung bumaba ang fuel, bababa din.
Okay.